Hello and what's up mga kalapatids, and welcome back dito sa Alae Nation Vlogs mga kalapatids. So kakakit nga lang natin mga kalapatids ngayong araw, maaga pa naman, 4:15 lang ng hapon mga kapatids. So mamaya pa tayo mga 4, mga 4:40 magpapakain ng ating mga alagang kalapati mga kalapatids. Pero bago tayo magpakain, maglilinis muna tayo ng kanilang tubigan mga kalapatids. Kanina pa yung tanghali mga kalapatids, kaya maglilinis muna tayo. Bubuksan muna natin lahat ng ating mga kulungan dahil kaninang tanghali umulan, kaya tinakpan ko sila mga kalapatids. So yun. So yan nga, sarado pa oh. Kung makikita nyo mga kalapatids ay sarado pa. Kaya ano muna natin yan, bubuksan muna natin, medyo malakas din yung hangin mga kalapatids. Pati ito, bubuksan muna natin, lilinisin muna natin yung kanilang tubigan mga kalapatids bago tayo magpakain mga kalapatids. Tas bukas ay magpapaligo tayo ng kalapate natin at maglilinis ng kanilang mga tray mga kalapatids para in case na umulan ay hindi mababasa mga kalapatids. Same time, pellets na lang muna ang ibibigay natin kasi walang stock yung binibila natin ng patuka mga kalapatids na El Campeon na breeder mix at flyer mix. So ang pinili na lang natin para ngayong araw ay Integra 3000 mga kalapatids. Ayos naman yan, wala namang problema dyan. So plain water nga lang ang ibibigay natin ngayong araw mga kalapatids kasi kahapon nagbigay na tayo ng antibacterial kahapon. Ito naman yung ating mga ibon mga kalapatids. So yun nga, lilinisin din natin na rin kanilang perch. Yan, para hindi madumi, medyo may dumi na oh. Yan oh. So ayan, goods naman sila mga kalapatids. Kakakain na lang yan mga yan. Ano, ilan na lang yan? 2, 4, 6, 7 mga kalapatids. 7 piraso na yan mga kalapatids yung mga flyers natin. So, pero hindi kasama tong isa. Ito may puti sa ulo kasi pag-iisipan ko pa kung isasama yan. Pero itong isa sa mga big time producer natin, sasama na natin. Gandang ibon yan. Oh. Hen yan mga kalapatids. Ito naman yung cock. 2024 yan. Mga young bird natin yan. Yung mga nakaraang taon. So yun mga kalapatids. Babalik ko sila sa inyo maya maya mga kalapatids. Magbubukas muna tayo ng ating kulungan at maglilinis na ang kanilang tubigan. Let's go! So yun mga kalapatids, ano, bigay na natin yung pagkain nila mga kalapatids. So hintayin na lang natin yan maubos. At dadagdagan pa natin yan maya maya mga kalapatids. Ano, yan. Goods na yan sa mga pang-out natin, mga flyers natin. At the same time dito, napagbigay na rin tayo mga kalapatids. Ayan, no? Kumakain na sila. So pagkakulang pa yan, dadagdagan pa natin yan. Tapos heto, yan, hintayin lang natin yan maubos yung kanilang maliliit na feeds na yan. Tapos saka tayo maglalagay ulit ng isa pang takal mga kalapatids. Bali, padalawang takal na ang ibibigay natin dyan mga kalapatids. Dito, kumakain pa. Goods na goods na yan mga kalapatids. So pagkatapos niya, maglalagay pa tayo ulit ng isa pang takal mga kalapatids. Bali, dalawang takal na sila ngayon. So bali 30 grams sa una, tapos maglalagay pa tayo ng another 10 grams mga kalapatids. Sakto na yun para sa kanila kasi pellets yung binigay natin mga kalapatids. Medyo hindi sila mabubusog dyan. Madami ibigay nyo, eh hindi agad sila basta-basta mabubusog. Pero hindi natin sila bubusugin ng sobra mga kalapatids kasi pellets yan. Magsosobra yung kanilang dumi mga kalapatids. Mahirap yun, madidehydrate naman sila. At the same time dito mga kalapatids, kumakain na. Ayan, goods na goods na. Tingnan nyo.
Lakas kumain ng mga yan, wala tayong problema dyan mga kalapatids. Pagdating sa pagkain mga kalapatids, paliliguan din natin sila bukas mga kalapatids. At the same time ay maglilinis na rin tayo ng kanilang mga poop tray kasi yung isang araw naglinis tayo mga kalapatids. Tapos ngayon maglilinis ulit tayo bukas pala mga kalapatids. So ano, hintay lang natin yan maubos lahat ng yan. Dadagdagan ulit natin ng 10 grams. Meron tayo sadyang takalan na pang 10 grams at 30 grams mga kalapatids. Hintay lang natin itong maubos. Tsaka doon magdadagdag din tayo at the same time para mas good sila. Tapos plain water lang ibibigay natin mga kalapatids. So yun mga kalapatids, di ko na sa inyo pakikita yung kung paano sila painom kasi madali na naman yun. Alam nyo na pati yun. Tagal na natin naglalabas ng mga video, alam nyo na yun. So yun, sa mga naghahanap ng mga panimulang kalapate, PM nyo lang po ako sa Facebook account natin, sa Von Delos Reyes, at sa Facebook page natin, Ala Eh Nation Vlogs. PM nyo lang ako doon para makapag-usap tayo tungkol sa mga ibon, mga details nila, para kung gusto nyo mag-inquire <laughs> mga kalapatids, nabubulol pa. So yun mga kalapatids, ito na natatapos itong video to kasi kulimlim na mga kalapatids, umaambon na. Sa susunod na lang tayo ulit magbablog mga kalapatids pag medyo hindi busy at pag wala tayong delivery. So yun mga kalapatids, please like, share, and subscribe sa Ala Eh Nation Vlogs sa YouTube channel natin. Subscribe din kayo at saka mag-like sa Facebook page Ala Eh Nation Vlogs at sa Facebook account natin, Von Delos Reyes. So bye-bye mga kalapatids.